Napakakonti lang noong araw ng mga bandang babae ang bokalista na mayroong kakayahang makipagsabayan sa mga naglalakihang mga banda. Tipong bukod sa nagawa nilang maiukit ang sariling pangalan, ay naging isa pa sila sa mga nagbigay ng inspirasyon at impluwensya sa mga bagong henerasyon ng mga banda sa iba't ibang genre. Sino ba namang hindi pa nakakarinig ng mga kantang One Way or Another, Call Me, Maria, Heart of Glass, at marami pang awitin ng bandang Blondie na siguradong kahit sa panahon natin ngayon sa kasalukuyan ay patuloy mo pa rin naririnig ang iba sa mga ito. Bandang hinangaan kahit ng isang legendary na si John Lennon ng The Beatles. Pinangungunahan sila ng napakatalentado at napakagandang si Debbie Harry na tila ba kayang bihagin ang pusod. Este ang puso ng mga kalalakihan. Kahit na yung makita lang nila ito sa kanilang harapan. Pero nakakalungkot lang mga idol na sa likod ng umaapaw niyang husay at maladyosa niyang itsura ay ang katunayang dumaan ito sa napakapait at napakatinding mga pagsubok bago niya nakamtan ang inaasam na kasikatan. Isang ampon na pilit hinanap ang sarili ng mag-isa, nakipagsapalaran at sinuong ang napakalupit na mundo na nagparana sa kanyang madungisan ang pagkababae ng ilang ulit ng mga taong nanamantala ng kanyang kahinaan. Mga pagsubok na nagturo sa kanya para matutong makipaglaro sa buhay at tadhanang mapagbiro hanggang sa matagpuan nga nito ang bagay na babago sa kanyang buhay, ang musika. Ang masama lang mga idol na kahit anumang taas ng tagumpay ng kanyang nakamtan ay naging malaking epekto pa rin ang kanyang nakaraan sa naging katayuan niya sa buhay sa kasalukuyan. Halika at ating mas kilalanin si Debbie Harry at ang kanyang bandang Blondie. Paano nga ba nabuo ang bandang ito at nasaan na sila ngayon? Talakayin natin lahat yan, pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kitang mag-subscribe at i-like na rin ang videong ito bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat mga idol.
Welcome to Aklat P H. H, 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 H.
Simulan natin ang kwento sa noon ay batang si Angela Trimble na ipinanganak sa Miami, Florida noong July one, nineteen forty-five. Na sa ikatatlong buwan pa lang nito sa mundo ay masasabi nating naranasan niya na agad ang napakalupit na buhay noong inabandona siya ng kanyang mga magulang sa isang lugar na sa kagandahang palad naman ay napulot at inampun siya ng mag-asawang si Richard at Catherine Harry na nagbigay sa kanya ng pangalang Deborah Ann Harry.
Nakalaunan nga ay mas nakilala siya bilang si Debbie Harry. Noong apat na taong gulang na si Debbie, eh hindi naman isinekreto sa kanya ang katotohanan. Ipinaalam na dito ang kanyang pagiging ampon, pero hindi naman ito nagkaroon ng kagustuhan na hanapin ang kanyang tunay na ama at ina noong mga panahon na yon. Itinuring din kasi siyang parang tunay na anak ng mag-asawang si Richard at Catherine. Pero nagkaroon naman ito ng masamang epekto kay Debbie dahil nagkaroon ito ng takot sa araw-araw na baka iwanan siyang muli ng kinagisnan niya mga magulang. Kapansin-pansin naman ang angking ganda ni Debbie habang siya ay lumalaki. Pero nakakagulat mga idol na sa mga kapwa niyang babae siya nagkakaroon ng interes at mga larong panglalaki ang nagpapasaya sa kanya. Nagbago lang ang lahat noong malapit na siyang mag-graduate nung high school. Sinubukan kasi nitong magkaroon ng boyfriend at ang kapatid nga na babae ng kanyang karelasyon na yon ang nagpakilala at naglapit sa kanya para magkaroon siya ng hilig sa rock and roll. Pumasok ito sa kursong Associate of Arts degree pero nagpa siyang mag-drop out noong makadalawang taon at lumipat na lang ito sa New York City para magbaka sakaling magkaroon ng karera sa musika. Nagawa nga nito maging bahagi ng bandang Wind in the Willows pero hindi sila nagkaroon ng success at kalaunan nga ay nauwi ang mga ito sa pagkakanya-kanya. Nagtrabaho na lang noon si Debbie bilang sekretary sa B B C Radio's office pero makalipas ang isang taon ay natanggal ito sa trabaho. Kaya sa panahong sobrang wala na itong idea kung saan pupunta ay naisipan niyang magtrabaho na lang bilang beautician hanggang mapadpad sa pagiging model at playboy bunny kung saan niya naranasan mapagsamantalahan ng iba't ibang photographer ang kanyang pagkababae. Ganun pa man ay nagtuloy-tuloy na ito sa ganung trabaho na tila ba natutunan na nito na kumapit sa patalim para mabuhay. Matapos nga ang karera bilang playboy bunny ay naging go-go dancer naman ito hanggang maging waitress sa nightclub sa Max, Kansas City. Nagkaroon muli ito ng karelasyon sa isang lalaki na ayon sa kanya ay sobrang possessive at controlling na dumating pa umano ang araw na pinasok siya nito sa kanyang tinitirahan dahil sa pagdududa nito na mayroon siyang ibang karelasyon. Tinutukan siya umano nito ng patalim at pinagsamantalahan. Nauwi nga yon sa hiwalayan at nagpasya si Debbie na umalis sa trabaho para muling pumasok sa music scene. Hindi naman nga nagtagal at naging bahagi nga siya ng female trio band na tinatawag na Stilettos. Nakalaunan nga ay nagdagdag sila ng lalaking gitarista, si Chris Stein. Naging karelasyon ito ni Debbie at hindi nga nagtagal ay nagpasya ang dalawang bumuo ng sariling banda. Naging maayos ang pagsasama ni Debbie at Chris pero dumaan ang dalawa sa nakakapobyang karanasan noong pasukin ng isang lalaki ang kanilang tinitirahan at hinalay nito si Debbie sa harap mismo ni Chris. Pero sa kabila ng lahat ay nanatili namang solido ang pagsasama ng dalawa at noong nineteen seventy-four nga ay nabuo nila ang bandang Angel and the Snake na kalaunan ay naging Blondie. Si Debbie Harry sa vocals, si Chris Stein at Ivan Kral sa guitars, Fred Smith sa bass at Billy O'Connor sa drums. Noong nineteen seventy-five ay umalis din agad si Fred at si Billy, kaya pinalitan sila ni Gary Valentine sa bass at si Clem Burke sa drums. Naging regular na performer sila sa Max Kansas City at sa C B G B na sinabayan na din nila ng pagsisimula ng pagbuo ng sariling demo. Pumirma sila ng kontrata sa Private Stock Records at na-release nga nila ang kanilang debut at self-titled album na Blondie noong December nineteen seventy-six. Hindi ito napansin sa merkado, kaya umalis na dito si Gary Valentine na pinalitan naman ni Frank Infante bilang bagong bassist. Nasundan yun ang paglipat ng banda sa Chrysalis Records at muling inirelease ang naturang album noong September nineteen seventy-seven. Sa pagkakataon na yon ay bumayad ang kumpanya sa radio station para patugtugin ang first single ng album na Ex-Offender. Pero hindi inaasahan na aksidenteng ang napatugtog ng D J ay ang kantang In the Flesh
Darling, darling, watch out.
na nasa side B ng record. Isang pagkakamali na nagbigay ng swerte sa banda dahil nagustuhan ng mga tao ang In the Flesh at sa kauna-unahan ngang pagkakataon ay nagkaroon sila ng isang naghit na kanta, lalo na nga sa Australia kung saan nga ay nagsagawa sila doon ng malawakang tours, pero may isa silang konsyerto doon na muntik nang mauwi sa riot noong biglang nagkasakit si Debbie sa araw ng pagtatanghal. Noong February nineteen seventy-eight ay nai-release ng banda ang kanilang follow-up album na Plastic Letters na nagawa mag-platinum sa U K. Pero hiniling dito ni Frank Infante na gawin siyang pangatlong gitarista dahil nakukulangan siya sa tunog ng banda. Kaya kinuha nila si Nigel Harrison bilang kapalit nito sa bass. Doon naging six-man banda ang Blondie at naging ito nga mga idol ang naging pinakamatatag na line-up ng banda. Sa pangatlo nilang album na Parallel Lines noong September eight, nineteen seventy-eight ay napasok na ng Blondie ang mainstream. Pumalo na ito sa number one ng U K Music Charts at nagawa na din nilang mapasok ang number six ng U S Billboard two hundred. Andito na yung mga singles na Picture This, I'm Gonna Love You Too, Hanging on the Telephone, Sunday Girl, One Way or Another, at ang pinaka-successful nilang single na Heart of Glass na nakakuha ng atensyon kahit ng isang legendary na si John Lennon na agad ay nagustuhan ang style ng banda. Ganun pa man, sa patuloy na pagsikat ng banda ay hindi na rin nila naiwasan ang pagpasok sa buhay nila ng ipinagbabawal na gamot. Hindi rin nakapagtataka na mas naging makinang ang bituin ni Debbie Harry kung ikukumpara sa sarili niyang banda, lalo na na noong mga panahon na yon ay nagsimula na din itong kunin bilang artista. Naging cover din si Debbie ng The Rolling Stone Magazine na ipinasok naman ang album na Parallel Lines sa pang one hundred forty ng kanilang five hundred Greatest Album of All Time. Noong September twenty-eight, nineteen nineteen seventy-nine ay na-release nila ang pang-apat na album na tinawag nila na Eat to the Beat na kahit nag-platinum sa U S ay nabigo naman itong tumbasan ang tagumpay na tinamasa ng banda sa sinundang album. Sa mga panahong yon ay lagari si Debbie sa tours at pagiging artista hanggang muli nga sila nakagawa ng ingay sa panglimang album na Auto American na na-release noong November twenty-six, nineteen eighty. Kabilang dito ang dalawang U S number one singles, ang Rapture na itinuturing na pinakaunang kanta na may kasamang rap na nag-number one sa U S. Number one din ang kanilang cover song na The Tide is High. Pero nasundan yon ng pagpapasya ng banda na magpahinga muna noong nineteen eighty-one na naging pagkakataon naman ni Debbie para makapag-release ng kanyang debut solo album na tinawag nilang Cuckoo na na-release noong July twenty-seven, nineteen eighty-one. Tinulungan siya dito ng kanyang boyfriend na si Chris. Bumalik naman ang banda sa kanilang pang-anim na studio album na The Hunter noong May twenty-four, nineteen eighty-two. Pero naramdaman na dito ang pagbagsak ng kanilang popularidad. Bukod sa bagsak na benta ng album ay wala na din halos nanonood sa kanila sa kanilang mga isinagawang tours. Kaya wala nang nagawa ang Blondie kundi ang tapusin na lang ang kanilang banda. Lalo na at nagkaroon na din noon ng malubhang karamdaman si Chris Stein na naging dahilan din para isuko din muna ni Debbie ang kanyang karera para alagaan ang kanyang kasintahan na inabot din ng apat na taon. Noong naging maayos ang kalagayan nito ay nag-release muli si Debbie ng solo album na tinawag na Rockbird noong nineteen eighty-six. Pero kasamaang palad, kahit na natiling magkaibigan, eh natapos na din naman noon ang relasyon nilang dalawa ni Chris at nagpatuloy na lang si Debbie noon bilang solo artist. Nakapag-release pa ito ng mga album na Deaf, Dumb and Blondie noong nineteen eighty-nine at Deprivation noong nineteen ninety-three habang patuloy din ang mga projects nito sa paggawa ng pelikula. Hanggang noong nineteen ninety-six ay muling nagkausap si Debbie at si Chris at nabuo nga ang pasya nila na ibalik ang banda. Sumama sa kanila ang mga dating miyembro na sina Clem Burke, Jimmy Destri at Gary Valentine. Kaya nakabalik ng tuluyan ang Blondie noong nineteen ninety-seven. Pero bago pa man mabuo ang comeback album nilang No Exit noong February fifteen, nineteen ninety-nine ay umalis din agad si Gary Valentine. Kabilang na sa album na yon ang single na Maria, na muling nagbalik sa kanila sa number one sa U K Music Charts. Nasundan pa ito ng album na The Curse of Blondie noong October thirteen, two thousand three. Pero umalis na dito si Jimmy para pumasok sa rehab. Hanggang ngayon mga idol ay sobrang aktibo pa rin ang Blondie. Nakapaglabas pa sila ng mga albums na Panic Girls noong May thirty, two thousand eleven, Blondie Forever noong May twelve, two thousand fourteen at Pollinator noong May five, two thousand seventeen. May plano pa silang mag-release ng bago at panglabing dalawang studio album sa sunod na taon ng two thousand twenty-five. Sa kabuuan mga idol ay nagkaroon ang Blondie ng labing isang studio albums, apat na live albums, labing apat na compilation albums, pitong video albums, tatlumpu't limang music videos, tatlong extended plays at tatlumpu't walong singles. Nakabenta sila ng mahigit sa apatnapung milyong records sa buong mundo at na-inducted ang mga ito sa Rock and Roll Hall of Fame noong taon ng two thousand six. pitungput siyam na taong gulang na ngayon si Debbie at nananatili pa ring malaking personalidad sa mundo ng musika at pelikula. Nag-focus ito sa kanyang karera sa kanyang buong buhay at pagkakaroon ng iba't ibang charities na nakafocus sa paglaban sa kanser at sakit na endometriosis. Pero dahil na rin sa sobrang busy ng lifestyle at hindi maalis-alis na trauma ng katotohanan na itinapon lang siya ng kanyang tunay na ina, ay hindi na rin ito naisipan pang bumuo ng sariling pamilya. Sa kasagsagan kasi ng kasikatan ng Blondie ay hinanap niya ang kanyang tunay na ina mga idol. Pero kasamaang palad, noong makita niya ito ay hindi rin ito nagkaroon ng interes sa kanya. Huling namataan si Debbie na nakatira sa Chelsea, Manhattan, na ang kasama lang ay ang apat nitong alagang aso. Kayo mga idol, anong kanta ng Blondie ang huli mong narinig? May alam ka bang kanta ni Debbie bilang solo artist? Pag-usapan natin lahat yan sa comment section. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.